Vic Sotto, tahasang sinabi na malinis ang kanyang konsensya sa isyu ni Pepsi Paloma.
Para sa aking balitang showbiz, I have a clean conscience, malinis ang pakiramdam ko. Ito ang sinabi ni Vic Sotto nang kumustahin ng media kung saan sinabi rin ito na okay na okay siya, relax at going with the flow. Sinabi pa ni Vic na basta't siya raw ay nagtitiwala sa Panginoon. Sa tanong dito ng press na mukhang unbothered siya sa issue sa kanyang buhay, sinabi nito na cause I have a clean conscience, malinis ang pakiramdam ko. Ayon pa rin kay Vic, wala siyang dapat ika-worry dahil may stress lang umano siya kapag inisip niya ang nasabing issue. Idinagdag pa na actor TV host na iisa lang ang pupuntahan lahat ng tao, kaya daanan lang ng daanan ang problema, basta't diretso lang umano ang daan dahil iyon ang importante at bawal ang paliko-liko. Kasunod dito, nagpasalamat si Vic sa kanyang pamilya at mga kaibigan dahil full support umano ang mga ito sa kanyang laban sa batang-batang direktor na si Daryl Yap. Nang tanungin ito kung pwedeng magkaroon ng out-of-court settlement ang kaso, ay nagpasintabi ito na hindi niya masasagot ang naturang tanong.